So hello guys, bali kung hanap nyo po sa farm ay paglalagyan po ng mga kambing, baka or pagmamanukan ay pwedeng pwede po itong property na ito dahil very accessible po at malapit lang sa town proper. Dito lang naman ito sa Calauag, Quezon, Barangay Mambaling. Wala din naman po kayong alalahanin sa zoning permit po dahil ang area pong ito ay aprobado din naman po sa pag-aalaga po ng mga hayupan, baboy, baka, kambing, or kung ano man po yan. Bale sa produkto po ng property na ito ay hindi na ron kadamihan po ang niyog nito. Siguro ay humigit kumulang nasa 100 na lang po. Bale kagandahan lang talaga niya ay along the Barangay Road po siya. So yan po, mahaba po ang frontage nito sa Barangay Road. So nasa 100 meters din po. Bale ang sukat po nitong property na ito ay nasa 1.3 hectares po. Bale ang bentahan po ng property ito ay nagkakahalaga po ng 85 pesos per square meter po. Bale TCT title naman po ito at bale almost ready na po i-transfer mismo sa pangalan nyo po. Bale isang abyada na lang din po ang mangyayari nito. Kagandahan nga po nitong property na ito ay very accessible po dahil yung property ho ay dikit mismo sa kalsada. Napakalapad pa po ng frontage nito sa kalsada. Siguro po ay nasa 100 meters. Then ang layo po niya sa town proper ay nasa 10 to 15 minutes drive lamang po. Simula highway po, siguro nasa less 10 minutes lamang po ang layo nito sa highway. Bali, ang madadaanan naman po natin dito ay cemented road at merong konting portion ng mud road. Ipapakita ko din naman po dito yung ilang portion na nadaanan ko na medyo pangit pa ho yung kalsada. Kumbaga pumaputik pa. So, pero ide-develop naman po itong property ito dahil sa dulo-dulo po ng property ay may school po dito ng high school.
Bale sa source naman po ng tubig ay pwede po tayong magpagawa ng bukal dito at sagana naman po sa tubig itong property na ito. Sa source naman po ng kuryente ay ang pwede natin gawin dito ay makapag-apply tayo sa municipal ng paglilinya ng kuryente po dito dahil dito sa property po ito ay wala pong bahay kung kaya't wala po siyang linya ng kuryente pa. Bale, ang kabuuhan po pala ng property na ito ay nasa 6 hectares po mahigit. Ito po ay sinubdivide at yung ibang portion po ay nabili na po. So ito na lang po yung natitira, 1.3 hectares. At itong natitira pong ito, ito po yung may pinakamalapad po ang frontage sa kalsada. So ito po yung mga madadaanan po natin. Sa konting portion lang naman po itong mga putikan pong ito. At dahil lamang po maulan kaya nagkaganyan po ang kalsada. At dahil po meron ditong lagi pong nadaan na mga habal-habal po dahil may mga estudyante nga po dito na napasok. Ayun, bale po dito ay cemented road na po ito, diretso po hanggang highway. So yun lang po ang mud road na nadaanan po natin. Ito po ay ayos na po ang kalsada po dito. Hanggang highway po yan.